Dapat alis ako bukas, eh, kasama ko yung friends ko. Wala nang pera. Kinakain ko na lang. Babawasan kasi. Nawawala kasi. Nababawasan. Ang gusto niya mo, lagay mo sa may ano, kwarto. Habang nakakuha ko, nakagusto tabi ko yan.
one three. Pwede po bang ano? Tignan ko. Oh, ganda rin ah.
Ayan, survival.
Kaso China.
China. Wala na kasing original, madala na lang
Magkano last price niyo dito, te?
one, two.
Magkano yung, magkano yung mga ganito yung knives?
Mga three hundred po.
Ito, halimbawa.
three hundred, sir.
Yan, three hundred.
Lahat po yan, sir. three hundred. Mga yan, sir.
Ano ito parang, mm. Nag-wholesale ba kayo?
Mga ganyan. Opo, two fifty.
Hindi kaya ng two hundred.
Hindi po. Malagpot naman, magkano na sir.
Wholesale.
Magkano natin po sa... two fifty, sir, wholesale namin. Sige. three hundred. Hindi naman mga bagong dating.
Mabenta to din sa inyo, no?
Opo, may nag-ano po. May kumukuha po sa amin.
So, ito, six thousand, eight thousand, nine thousand S O G original. Ito Israel.
Knife, sir? Alin dyan, sir?
Oo. Magkano itong, uh, original lahat yan, ano?
Mm-mm.
Magkano ito? Pang underwater to eh, Pixar.
Underwater, sir.
Oo, magkano yan?
one eight po hanggang one five.
Tapos, throwing knife itong yata itong isa.
Ah, kutsilyo, sir, na ano, balik tactical.
Pwede pang tactical, sige. Apo. Magkano yung tactical mo?
two eight po. Brand yan, sir.
Wala ba?
Cold steel.
Wala, wala bang tawad?
two five, sir.
Pakihilta ko mo.
Ako na lang, sir. Baka masugat.
Wow.
Counter tack. Cold steel.
Ah.
Tactical knife. Hindi, kailangan ko yung mga panghiwa-hiwa lang sa taas sa bundok eh.
Ito sir.
Ano, ano, ano?
Gerber.
Ayan, magkano naman yan?
one five na lang sir.
Balik mo na ito, nakakatakot.
Sige.
Wala bang mas ano?
Ano kulay?
Par oh, hindi, yung parang jungle knife kailangan ko na
Mas cheap pa doon sir.
Sige.
something na magagamit ko sa bundok pag umakyat kami.
Jungle knife. Fixed blade po, fixed blade.
Parang, yes.
Yan lang yung meron ako sir. At least dyan sir, original.
Ah?
May ano kasi, may class A ng Gerber eh.
Oo nga.
Yan, pwede mo pabigyan ng tali dyan sir. Mga ganito. Para mas may grip. Pero pwede rin wala.
Hmm. Okay.
Bear Claw na Japan. two eight, sir. Limited na lang yan, sir. Rear na rin. Tapos full blade. Kita mo yung ano, blade sariwa.
Oo. eighties to eh.
Oo. Bear Claw yan.
Ito yung mga ginagaya na ng mga local na ano.
Mm. Tsaka to talagang ano to eh. Parang oh, grass talaga yan.
Brass. Oh.
Tsaka yung pagkakano nito, sir, iba yung ano nito.
Okay. Original niya, no?
Ah, yan yung case ni sir. Yung kasamang case niya. Ngayon yung markings niya, sir, nasa blade. Bear, Bear Claw.
Oo.
Tapos doon sa kabila, Japan yata. Japan yan eh. Ito, Japan.
Ayan.
Japan. Yan, dyan sir kasi marami mga knives, knives ngayon dyan eh. Pero yung ganyan sir, wala ka na makikita.
Pati yung style niya, yung design niya, ano eh, classic na classic eh.
Ah, oo. Tsaka dito, back unlock siya. Dito.
Oo.
Para siyang back. Kung nakita mo yung back one ten na model.
Back knife. Oo.
Yan, para siyang ganyan. Oo. Urig na China siya, sir.
Magkano naman yan?
six thousand po. Gerber suspension, sir. Tapos Gerber skeleton.
Yung skeleton mo, magkano yan? Ito.
Bigyan na ng one five yan, sir.
Oo, oh, original mo.
Rig po.
Pero eh, ano eh, maliit kasi. Pero maganda to mga pang pang debone debone. Ito, magkano to?
two six po. Gerber suspension, sir. Spring, spring assisted na siya.
Parang dead.
Ito, mga ganyan po. two fifty.
Last wholesale price na po yan.
Ah, mm.
Wholesale price na po.
two fifty po.
Ano po siya, serrated?
Crocodile.
Oh, good.
Ate Ami Alaya.
Magkano to?
one five, sir.
Ate Ami Alaya.
Collection.
Ate Ami Alaya.
Madalang na lang mga U S.
Kabar. Ganda. three thousand. U S. U S Marines. Hmm. Kabar. Hmm.
five fifty yan, sir.
Serrated.
Eh. Bibigyan ng four fifty sir. Hindi naman.
Serrated. Ang gaganda ng mga knife ngayon, no?
Opo.
Tactical pants. five hundred?
Hmm.
Ano size to?
Anong size mo ba, sir? Yung mga size mo, sir?
Uh, thirty-two ako eh. Ito, magkano to ganito mo?
eight hundred.
Bakit mas mahal to?
Ah?
Bakit mas mahal?
Waterproof yan.
Wala bang tawad to?
No.
Baka may discount.
eight hundred lang yun.
Yan po malaki, three fifty.
Tingnan nga po siya.
Walang kamukha niya sir.
Ah, may ganito pa.
Charger po meron. Sa battery.
Bakit mas mahal? Eh, maliit naman siya.
Walang battery ito. Ito po yung battery niya. Lagay ko po.
Ano ba tatak nito? FEMA. Nag-wholesale ba kayo ng mga ganito, te?
Opo.
Kanong pa-wholesale mo ng ganito?
Yung ganyan.
Hmm.
Ngayon na po.
Halimbawa lang, wholesale. Oo. Magbebenta ako. Tatry ko lang.
Ganitong ganito.
Mm.
Bigay ko po sa inyo ng three twenty.
Magkano benta mo?
three fifty.
three fifty.
Gan three hundred, sir. Pwede.
Mm, ano yun nga po. Um,
Itong ano, kuryente, two eighty.
Kur-
Kuryente ko yan. Ayan.
kuryente. Ay, yung pang ano, pang shock.
Oo. Oo.
Ito, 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 magkano ng ganito?
Ayan po, eight hundred. The seven fifty po.
Talagang
Bigay lang tayo seven fifty.
pare-pareho kayo ng presyo, ha?
Pag marami naman, sir, kami lang magbibigay ng seven thirty pag wholesale. Diyan ho, hindi po nagbibigay. Pag wholesale ho, marami. Kami lang po magbibigay ng seven thirty.
Ito, mag magkano to?
two eighty po yan. Ito may price. Ayan o, oh, two eighty.
Hmm.
Wala pong kaano.
Oh, mayroon pang ano.
Mm.
May tripod pa.
Ano po?
Magkano naman to, te?
Ah, yan pala yung searchlight. Searchlight.
Lakas to. Ganito niya, magkano to?
Yan po, ka. five, Y one fifty.
one fifty.
Opo.
Magkano ang wholesale mo?
one forty.
Pare-pareho to, no?
Opo.
Hmm.
<laughs> Opo, yan. Yan ang...
Kung gusto niyo pong kuryentehin yung jowa niyo. Ito. Hmm. Yan. P M is the key. Yan. Hmm. Lakas, ah. Okay. Pag napaglaruan to ng bata, patay.
Oo. Maggulat siya.
Tapos meron pong laser, ayan, oh. Ito, te, magkano to?
Yan po. Ano yan, seven fifty?
seven fifty.
Opo.
Wala pang battery.
Mm.
Magkano na nga ulit ito?
three fifty hanggang ano na lang, three hundred.
Mm.
Yan, four hundred yan. Hanggang three fifty, sige. Yung ano, yung maliliit, three fifty. Para sa akin ka na lang bibili.
Maganda, makapal.
Yan po, oo.
Pang lifetime, ha?
Hmm, maganda yan, sir. Hindi ka na bibili ng Giordano, mga belt na leather.
two hundred wholesale price mo. Magkano wholesale price mo nito?
two twenty yan, two hundred.
two hundred na lang. Okay.
Wala talagang kwenta fast food. <laughs> Pero pag gutom ka, syempre, malaking bagay.
Yeah.